Ayan, sinisimulan na. Naglagay na sila ng lupa. Ayan.
Ito kami magtatanim, katapos ito yung mga trabahador ni Elimar.
Hindi pa yung magsasaka nyo, nakaproteksyon sa corona.
<laughs> Now, where are you going?
Going to my friend's house.
Ito yung bus namin, oh.
Boss, ikaw yung magbabayad.
Gising na ang baby doll. Good morning! For today's video, magtatanim po tayo ng gulay. 3 weeks ago ay may ipinatubo na sitaw at sigarilyas itong asawa ko. Kaya ngayong araw ay tatanim natin ito sa bakuran ng apato ng kapatid ko. Tara, samahan niyo kami magtanim dito sa Japan. Nagbibihis na. Where are you going?
Going to my friend's house.
You behave, okay?
Okay.
Magluluto naman tayo ng pansit. At yung isasahog natin is chicken and shrimp. Let's cook. Ito na yung iluluto kong pansit. Nag-request yung kapatid ko, ipagluluto ko daw siya. Pero kami naman ang kakain. Ayan. Go! Luto na ang pansit. Ayan. Ayan, may nagising. Nagising ang bata. Ano? Eh, nasa Kuruma na kami. Papunta na kami kay Tito.
Sa Nagoya, sa Tokyo,
<laughs> Walking distance lang naman. Malapit na malapit lang dito.
sa Tokyo.
Ayan, umuulan pa, oh.
Sarting pa 40% la no. Alauna.
Andyan, oh. Ilang minutes ba to? Wala pa atang 2 minutes eh. <laughs> By car?
Bali, 6 hours.
Wala pang 2 minutes by car. Minutes lang. Ayan, ang apato nila. Magtatanim sila ng sitaw at sigarilyas. Busy ang bebe loves ko. Busy. Didede siya.
Muna kang ituloy ta. Sublit talaga kini.
Hello to my vlog. <laughs> Busy. Busy si ate. Oh, nakaluto na sila. Ano to? Kala ko isda. Buto pala. Ay, isda yan? Ah, isda pala.
Oy, busy na oh. Busy sila naglalaro.
Eh kahapon, isawin yan.
Lagyan mo ng flour.
Pero hindi ko nababad.
Ito yung chef namin. <laughs> Chef cook. Hello! Nagising na ang baby doll ko. Oh, gising na. <laughs> Bumili sina mama, papa at yung kapatid ko ng lupa at ng iba pang gamit para sa pagtatanim ng gulay. Kaya sinabi ko kay mama na i-video niya ito.
Oh, mahal daw yung bibili nila, oh.
Yung lupa pa, mahal.
Oh, lupa. Bakit mahal yung lupa?
Hindi. Baka abot ng dalawang lapad yung magastos natin. May kasya.
Hindi naman minsan lang magagamit yan, oh.
May kasya na ibili.
Ha?
May kasya ibili.
Na. Oh, yan yung binili namin ito, yung mga ano, lupa. Magkano yan?
Ito ang limang big case, 8,000 na.
Ha?
Ito lang, 8,000.
Magkano?
8690.
6,000.
8,000.
8,000.
Sobra. Ito lang, pera ito.
Tapos,
Ito, iman. Iman.
Ito yung bus namin, oh.
Boss, ikaw yung magbabayad.
Wala pa yung panali.
Oh, tara na doon sa loob, nandun yung dalawang chikiting.
Yung nag-video, nagla-live, nakahawak ng cellphone, yung
Ay, diyan pala kayo mag-ano.
Magbabayad.
financier.
Manager.
<laughs> Oh, oh. Oh, yan na. Oh. Okay.
Ay, paggalo pa, huwag pa ito paggalo. Ano nalagda?
13,000 na lahat to.
Oh, sige.
Ha?
13,088.
13,000 na daw. Wala pa yung pagbigkis.
Wala pa yung ikit.
Oh.
Nahihirapan sila magkwenta kung ano yung bibili nila. Mahal daw, napunta na raw yung tatlong lapad nila, oh. Boss, tatlong lapad na yan?
Paggalo?
Mapanin.
Ano?
Di ba di agapod di balay?
Yun daw, yung dalawang batang makulit. Oh, yan ah. Oh. Hanggang dito sa mall. Laro ng laro. Dito kami sa kama. Kama.
Baka may 50% yan.
Sana. Wala yung panali dito.
Walang panali.
Wala.
Oo. Paano? Saan tayo bibili ng panali?
Saan kaya panali?
Imposibleng wala. Kama to eh. Ayan, oh. Oh, maliliit. Di ba?
Ito yung kaliit.
What's it, Dejan?
Tingnan mo yung barot lang, oh, 400, 547 na pati tax.
Kurang na dyan, ito yun.
Oh, lahat ng bilhin may mga tax yan.
Wala.
Oh, sige na, tara na. Baka tayo mabudol-budol nitong dalawang bata.
That this.
Put it back, baby.
Tara na, nagbudol-budol na tayo.
That's Tita Kai. It's so Tita. Oh, just a little?
Let's go, let's go, baby.
He buy before just a little.
So I put it on the trash can.
Nabubudol kami rito.
So I put it in the trash.
Marami silang sinasabi, oh.
Yeah.
Oh, ito na yung mga trabahador sa farmer. Farms. Farmers. Sa Munting Farm. Oh, dito kami magtatanim. Katapos ito yung mga trabahador ni Elimar.
Bali. Bali.
Gagawa sila ng sapaw. Oh.
Sapaw.
Sapaw. Anong Tagalog na sapaw?
Bali man.
Balag. Gumagawa sila ng balag.
Pagsapaw.
<laughs> Huwag yung tawanan. <laughs>
Ikaw yung tumawa eh.
Paggagapangan ng mga tanim.
Gumagawa sila ng balag na pagsapaw.
Gumagawa sila ng balag na gagapangan ng mga tanim.
Diya.
Ang tatanim namin dito ay ginto. <laughs>
Ginto. <laughs> Mag-ano kami ng gold. <laughs>
Ginto ang tatanim namin dito. Kapag kami ay naka-harvest na ng ginto, ayan, yayaman na kami. Uwi na kami ng Pinas.
Ginto ang sitaw dito.
O, yun si Father. Father, hindi ka naman nagkaputi. Ano ba yan?
Ayan, sinisimulan na. Nilalagyan na ng lupa.
Ang bilin.
Organic. Organic soil.
Meron kaya ganyan sa Pilipinas?
Yung may, ano na siya, may pataba.
May halo ng ano yan, may mga halo ng mga ano ng isda.
Pataba. Organic nga siya.
Kano yung bili mo ng lupa?
Magkano?
Mura, mura lang ang lupa dito sa Japan. Nakabili ako 400 plus.
400.
Yen.
400 plus, 400 yen plus. 450 something.
400 kumadayta.
Pero ano lang, 25 liters lang. Hindi lupain. Lupa lang.
25 liter lang.
Di seryoso?
Ha?
Seryoso? 400 yen yan?
400 yen plus nga.
Isang pack na ganito?
Oo, sabi na nga eh.
Ito, isang pack? 400 yen? Sa bagay, may yakuin din na ganyan, no?
400 yen. Meron kaya lang ano, konti lang.
Oh, ikaw nga yung magsasalita dito sa vlog ko. <laughs>
Meron kaya lang konti lang. Eh, iyan 25 liter.
Ito yung lupain ni Elimar. Magkano itong, ano,
Kunin mo na lang. Ano yung ano mo kanina? Live yun or video?
Video.
Kunin mo na lang yung video niya kanina.
magkano itong lupain mo?
Eh kung pagpa-plusin mo lahat, 400 plus times 4.
<laughs>
Ito, hulog-hulugan.
Oh, mahina ako sa math ah.
Sige, sige, mag-time ka dito.
Bahala ka na.
Ito, hulog-hulugan ka mo. Anim lalapad bawat buwan-buwan.
1,600, oh, 1,700.
Buti pa yung magsasaka nyo, naka-protection sa corona.
<laughs>
Grabe ka, apply
Ate, hindi kompleto, walang face mask.
Walang face mask.
At saka face shield.
Kakaiba yung magsasaka nyo sa Japan, ah.
Kaga, ano ba itong vlog na to? Walang seryosong kausapan.
Magsasaka sa Japan, ngayon nila nakakakita, naka-complete shield na corona.
<laughs>
Anong tawag dito sa mga
Totoo, may DIY raincoat naman yung ginawa.
Baliktad mo.
Wala kayo dyan, basta seryoso ni wala.
Hindi, likod mo din. Umulan at umaraw.
Ay, tama. Iba naman kita dati.
Naglalagay na sila ng net. Kahit na umuulan. Naku, palakas ng palakas ng ulan. Oh. Malapit na ang matapos. Napakaganda na ng ginawa nila. Sana all.
Ayan. Nagtatanim na sila.
Ng munggo.
Munggo ba yan? Sitaw. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. <laughs> Namiss niya daw magtanim sa Pinas.
Mamiss niya. Mamiss magtanim ng mga ano ka. Len, eh, ko ba?
Oh.
Mamiss daw ng mga farmers sa Pinas ang magtanim.
Pinas.
Kaya nagtatanim sila ngayon dito sa Japan. <laughs>
Nagtatanim sila dito sa Japan dahil namiss nila ang pagtatanim sa Pinas. Sitaw ang tinatanim nila dito. Ayan.
Ako, wala.
Ilang buwan ba ito bago ito lumaki? Magbunga?
Hindi.
Ilang buwan bago magbunga ang sitaw?
Depende sa variety.
Me?
Hanggang 3 buwan.
2 to 3 months.
Ay, nagluto ka?
Mga 70 days, 75 ay 60 days.
Agad? Agad-agad?
60 days. Eh di 2 months.
Ito niyan. Three pancakes already.
Busy. Ayun. Tulog si Nia Chan.
Tatlo na daw siya. Bilang pala niya yung
Busy ang mga bata, oh.
busy ang aking customer.
Wow, yummy!
<laughs> Nasunog mo na, nasunog.
Pancake! Masarap yan sa kanila kasi may ano, chocolate syrup.
It's butter.
No.
Sila lang naglagay.
You love the pancake, right, Kaden?
Tingnan mo yung lagay nila, oh.
You love it?
It's butter. Snack na ading. Nasunog na ading, eh.
Yummy? Yummy?
Natuwa ako sa kanilang nanonood ba. Sila yung naglagay, oh. <laughs> Make own choice.
Me? Damit nga.
May sinasabi ka. Ulitin mo yan.
Isabihin mo muna yung sinabi nila.
Ano sinabi nila?
Oh.
Anong pananim ang
Ay, yung sitaw daw.
yung sitaw?
Tumalay.
Umaakyat.
Umaakyat. <laughs> O, yung mga, ito, ang mga sitaw yan.
Oh.
Tapos dito banda, yung mga sigarilyas.
Ay, yung ibang tanim namin, yung mga ibang tanim namin, gumagapang.
Yung mga ibang <laughs> Oh.
Eh ako naman, iba-iba.
Ikaw. Ikaw.
Ikaw.
Gapang,
Tayo.
tuwad,
Upo.
<laughs> Ano?
upot, tayo,
Upo, tayo. Oh.
yung papailalim.
<laughs> Ano ba?
Yun.
<laughs> Ay.
Kaya kakaibang tanim ako.
<laughs> Oh, sige. Itanim niyo na to.
Pero wala pang bunga.
Pero hindi nagbubunga.
<laughs>
Yun ang dilig ng dilig, di nagbubunga.
Ay, nako.
Diyos ko, ano yon?
Sinubo ako nila sa oras.
Ano yon? Anong pananim yan?
Ako ang tanim.
<laughs> Tapos nang itanim ang
Damo la kumadalan dito. Ito ano sumura
sigarilyas dyan. Sigarilyas.
Nabasa ti kasta kasunod no ba't damo dati arwatan nagsilsil
At sitaw.
Dapat na natin yung gumagawa.
dito.
Ngawat ko itong kamama.
Tapos na. Wow, excited na tayong mag-harvest dito. <laughs>